Alam niyo ba na ang isa sa pinakamatagal at pinakapinagkakatiwalaang pharmaceutical companies sa Pilipinas ay nagsimula lang sa isang maliit na laboratorio sa Pampanga? Yes, tama. Mahigit isang siglo na itong bahagi ng buhay at kalusugan ng bawat Pilipino. Ito ang kwento ng Hizon Laboratories Incorporated.
Balik tayo sa eighteen ninety-eight. Sa San Fernando, Pampanga, may isang chemist at pharmacist na nagngangalang Don Primo K. Hizon. Simple lang ang kanyang pangarap, gumawa ng dekalidad at abot kayang gamot para sa mga Pilipino. At doon nagsimula ang maliit na laboratorio na magiging haligi ng industriya ng medisina sa bansa. Pero hindi naging madali ang lahat. Noong unang bahagi ng nineteen hundreds, pinalawak ito bilang Laboratorios Hizon. Pero dumaan ang digmaan, rebolusyon, at sunog, at halos naglaho ang lahat ng pinaghirapan. Kung tutuusin, pwede na sanang sumuko. Pero hindi, dahil ang pangarap para sa kalusugan ng Pilipino, hindi kailanman nasusunog, at hindi natitinag ng digmaan. Fast forward sa nineteen seventy-six. Ito na ang bagong kabanata, formal nang naitatag Hizon Laboratories Incorporated, mas organisado, mas matatag, at handang humakbang papunta sa mas malalaking pangarap. Noong nineteen ninety-eight, mas lalo pang lumawak ang operasyon. Lumago ang assets, dumami ang empleyado, at nakilala na rin ang Hizon sa labas ng bansa. Mula sa isang lokal na tatak, naging bahagi na rin ito ng pandaigdigang merkado. Sa likod ng lahat ng ito, hindi natin makakalimutan ang founder, Don Primo K. Hizon. Isang visionary chemist at pharmacist na may simpleng paniniwala, ang kalusugan ay karapatan ng bawat Pilipino. At ang paniniwalang iyon, buhay na buhay pa rin hanggang ngayon. Mula isang libo walong daan at siyamnapu't walo hanggang ngayon, higit isang siglo ng serbisyo, malasakit, at inobasyon. At hanggang sa kinabukasan, mananatiling kaagapay sa kalusugan ng bawat Pilipino. Ito ang Hizon Laboratories Incorporated, isang makasaysayang pangalan para sa mas malusog na bayan.